Nakikipagtulungan ng D P W H sa Insurance Commission para mabawi ng gobyerno ang bahagi ng ginastos nito sa mga maanomalyang proyekto kontra baha. Sa pagpapatuloy naman ng imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, nagsabi ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa komisyon. Saksi si Joseph Morong.
Ma'am, comment lang po, ma'am, about sa B I R, ma'am.
Mailap pa rin sa media si Sarah Discaya nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
Po, ma'am, kinasuhan po kayo ng seven point one billion.
Mailap din ang asawa niyang si Curlee na bantay sarado hanggang sa lumabas sila pagkatapos ng isang oras sa pagdinig. Hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon sa I C I, sinabi ng mag-asawang Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nila maging state witness kung makikipagtulungan sa I C I. Pero anila, sinabi raw ni I C I member Rogelio Singson sa isang panayam na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba, sa gaya nga ng nasabi ko, um, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture eh, bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September nineteen lamang nagsimula ang investigasyon ng I C I. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa labing anim na ng mga resource persons ang naipatatawag ng I C I at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa. Ayon sa Office of the Ombudsman, misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Hindi naman nakaharap sa I C I si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo dahil daw sa sakit. Na-hospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit ngayong araw si dating D P W H District Engineer Henry Alcantara. Isa si Alcantara sa mga sinampahan ng D O J kahapon ng reklamang graft sa Ombudsman dahil sa umano'y ghost project sa Bulacan. Kasama rin ng mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at J P Mendoza. Sabi ng abogado ng dalawa, umaasa silang kikilalanin ng D O J na essential ang kanilang testimonya at ikokonsidera sila bilang state witness. Labing-anim pang personalidad ang pinadadagdag ng I C I sa Immigration Lookout Bulletin. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag. Ang D P W H nakikipagtulungan na rin sa Insurance Commission para mabawi kahit thirty percent ng contract price ng mga proyekto sa mga insurance company ng mga tiwaling kontratista ng flood control projects. thirty percent lamang ang pinakamataas na insured amount ng mga proyekto.
Pagka may kaso, Na may ebidensya na, na either ito ay ghost o napaka-substandard o maanomalya, immediate po, susundan na namin yon ng pagfa-file ng claims under this agreement with the Insurance Commission.
Pwede naman raw habulin ng mga insurance company ang mga tiwaling kontratista.
Sila naman ay merong karapatan under the law na bawiin yung kanilang ibinigay na bayad sa insurance doon sa in-insure nilang kontratista.
Sinisingil na ang mga insurer ng Ghost Project sa First District Engineering Office ng Bulacan.
Sa Liberty Insurance, sa Travelers Insurance, tsaka Sterling Insurance. No, lahat yon, uh, iba't ibang proyekto, sumulat na kami,
Kinukuha pa namin ang panig ng mga nabanggit na insurance company na ayon sa D P W H ay di pa rin daw sumasagot sa kanila.
sana magkusa na sila. No, magkusa na sila. Wag na silang mag uh, legal-legal pa. Uh, lalo na kung lalo na ngayon na ghost ang pinapriority natin. Sana magkusa na sila at ibalik na nila yung claim na yon. Huwag na natin paabutin pa sana sa korte to. Pero kung magmatigas sila at labanan nila, wala tayong choice. Pasensyaan tayo.
Sa gitna ng mga investigasyon, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa Malacanang ang mga alegasyon kaugnay ng flood control projects.
Well, I've, I'm confident because I know what we did or did not do. Uh, so, but if, uh, if, if, if we, we investigate, we investigate everybody. Uh, we follow the evidence, and wherever that leads is, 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 is uh, not something that uh, we try to direct or influence. Uh, that's why we have the I C I.
Ang Pangulo ang nag-ungkat sa flood control project sa kanyang SONA noong Hulyo. Nasundan niya na magkakahiwalay na investigasyon pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring napapanagot. Kaya masidhi ang panawagan ng mga mamamayan mula sa mga ordinaryong Pilipino hanggang sa mga personalidad.
Ikulong ang mga magnanakaw.
Ang mga panawagan umabot na hanggang sa mga concert, sa mga sports event, at maging sa prestihiyosong pagtitipon gaya ng Cinemalaya.
Artista ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ikulong yung mga kurakot!
Kada Biyernes nga ay may mga protesta kontra katiwalian. At sa November thirty, isang malakihang marcha ulit ang isasagawa sa iba't ibang lugar sa bansa.
Parang hindi naiibsan ng galit dahil nga katulad nitong sa I C I, humihingi tayo ng transparency vis-a-vis their, their desire for security and confidentiality. Pangalawa, uh, nakikita natin na tuloy-tuloy ang korupsyon. Kailangan katukin sila na pakinggan na ang taong bayan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.